Sa mga pangunahing balita, menor de edad na magkapatid nalunod sa Kabilogan River sa Oas, Albay. Ilang residente sa Barangay Mabanate, Pilar, Sorsogon, binaha. 6 na estudyante nasaktan sa pagbagsak ng retractable roofing sa Peñaranda Park. Kontraktor may paliwanag sa insidente. At paddlers sa iba't ibang lugar sa bansa, lumahok sa Ibalong Dragon Boat Race.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, ikaunang araw ng Setyembre, taong kasalukuyan. Patay ang isang menor de edad habang patuloy pa rin na pinaghahanap ang kanyang kapatid matapos nakapamaanod at malunod sa Kabilogan River sa Oas, Albay, sa gitna ng matinding pag-ulan kahapon. Nanonood lamang daw sa mga namimingwit sa ilog ang mga biktima ng madisgrasya. May report si Hercules Barbacena.
Kaya hindi ko po matanggap.
Labis ang pagdadalamhati ni Tatay Alberto Ricacho ng Barangay Ilaor Norte, Oas, Albay matapos na mawala ng anak. Kwento niya, mag-aalas 2 ng hapon kahapon nang nagpaalam sa kanya ang kanyang 18 anyos na anak na si Albert na maliligo sa ulan. Sumunod umano kay Albert ang kapatid nitong si Aaron, 16 anyos. Mag-aalas 3 ng hapon nang may magtungo raw sa kanila para ipaalam ang pagkakaanod ng kanyang dalawang anak.
Yung kapatid na si Aaron, na ano po doon sa riprap daw, na nahulog, eh gusto naman sana nung kapatid na isalba ni Al, yung si Aaron, kaso nasa gitna na po sila. Tinangay na po sila ng hagos hanggang po doon na bumaba na po doon sila doon sa pinakababa nung inaano po nung ano ba yung agos. Hanggang doon na po sila nagpipitasan daw.
Alas 6 na kagabi nang matagpuan ng otoridad ang bangkay ni Albert. Ayon kay Tatay Alberto, pangarap sana ni Albert na makapag-aral sa Philippine Military Academy. Katunayan, nakapag-take pa daw ito ng PMA entrance exam noong Agosto. Nakakalungkot lamang daw na hindi na ito kailanman matutupad.
Eh, hindi ko naman po inaangad ko sana nga po kung makapasar siya sa exam, makaangat-angat naman sana po kami. Eh ngayon po ano kung gagawin, purnada na po dahil nalulunod, namatay na po yung pangarap ko. Eh hindi ko po matanggap. Yung isa naman pong hindi pa po nakukuha hanggang doon, ngayon po hanggang doon pa po sa ilog. Grade 11 na po yun, dito po sa OPS nagkaklase. Kasi gusto ko po kahit ako mahirap, yung mga anak ko mapatapos ko man. Nagsisikap po ako, kaso ito po, inagyan po ako ng hindi ko matanggap-tanggap na trahedya po.
Sa hirap ng buhay, nananawagan din ng tulong ang pamilya.
Sana tulungan nyo naman po ako. Wala po akong sapat na kakayanan na ano, nangihina po ako ngayon. Sa totoo lang po, masamang masama po ang loob ko. Dahil sinasapit nitong anak kong dalawa, nalunod, wala man lang po nakasalba kahit isa.
Nananawagan po ako na kung pwede po makatulong man lang po kayo sa amin kahit sa konting paagil po ng tulong, matatanggap na rin po yun namin kahit konting tulong man lang po. Pwede na po yun sa amin, sapat na po yun.
Sa ngayon, patuloy pa rin na pinaghahanap si Aaron. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Dahil sa epekto ng LPA at habagat, gumuho ang lupa sa bahagi ng Barangay Muning sa Baras, Catanduanes noong Sabado. Ilang bahay at sasakyan lumubog sa putik dahil sa insidente. Ang buong ulat ihahatid ni Danica Garcia.
Napuno ng putik sa Barangay Muning sa Baras, Catanduanes dahil sa pagguho ng lupa na dulot ng walang tigil na pag-uulan simula pa nitong Sabado, August 30. Ayon sa Baras Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, aabot sa mahigit kumulang 20 sasakyan at 8 kabahayan ang nalubog sa putik dahil sa landslide. Apektado din ng naturang pagguho ng lupa ang mga palayan sa Barangay Sagrada, parehong bayan.
Record. Ito po ay yung pangatlo ng pangyayari na nagkaroon ng ganitong mudslide. Pero ito po kasi yung kahapon, yun po yung pinakamakapal yung naging epekto nito dun sa kalsada.
Dahil dito, pansamantalang naantala ang biyahe papasok at palabas ng lugar. Agad naman na nagsagawa ng clearing operation ng LGU Baras.
Hindi namin na totally cleared siya kasi medyo may makapal pa po yung putik and hindi kaya ng pagpa-flushing nung Bureau of Fire, yung kanilang fire truck. Ganon din yung ating mga loader, yung bucket kasi ng loader is wala nang pumapasok pag nagkakandak sila ng pagtanggal ng putik.
Nanawagan din sa mga residente ang MDRRMO Baras na manatiling alerto at mapagmatsyag lalo pat patuloy pa ring inuulan ng Bicol Region dulot ng low pressure area at habagat. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Binaha naman kaninang umaga ang Barangay Mabanate sa Pilar, Sorsogon, kasunod ng pag-ulan dulot ng LPA at habagat. Nag-iwan din ng matinding putik sa lugar ang naturang baha. Narito ang buong ulat. Nalubog sa baha ang Barangay Mabanate sa bayan ng Pilar, Sorsogon dahil sa malakas na pag-ulan kaninang umaga na dulot ng low pressure area at habagat. Alas 10 ng umaga nang tuluyan itong humupa, kaya ang residenteng ito abala sa paglinis at pagtanggal ng putik sa gilid ng kalsada na iniwan ng pagbaha. Hindi na umano ito bago sa kanila. Ganito raw lagi ang eksena tuwing may malakas na pag-ulan.
Bali, kami na rin po ang maglilinis dito. Kami mga kapitbahay dyan sa kabila. Kasi ang iba, wala naman ano, hindi naman <laughs> tumutulong eh. Kami rin maapektuhan kasi pag hindi linisan. Habang may tubig, wawalisin na namin para yung putik malinis na.
Labis naman ang panghihinayang ng residenteng ito matapos na malubog sa pagbaha ang kanyang mga pananim. Alas 5 anya ng madaling araw nang binulaga sila ng baha, kaya basa pati ang kanilang gamit at ginagawang handicrafts.
Hanggang dito, madam, yung tubig. Oo. Pati dyan, oh. Hanggang dito, oh. Tapos, yung ano ko, yung Durabox, yung dalawang layer na yun, inabot yun.
Para hindi mabuksan kasi may mga gamit pa dyan sa ibabaw ng katre.
Ayon kay Punong Barangay Mark Nestor Lobrigo, catch basin sila ng tubig baha. Hindi daw talaga ito maiiwasan lalo pat mababa ang kanilang lugar. Sa kabila nito, patuloy daw ang kanilang panawagan sa lokal na pamahalaan na tulungan sila sa pagbibigay alalay sa mga residente, lalo sa mga ganitong panahon upang mas masiguro ang kaligtasan ng mga ito.
Before magpuon so season kang tag-uran, nagpa-dredging kami, nagtiglidigan mi sa mga kali, and ito, sabagay, kakatapos lang kang i-meet ko so mga garbage collector mi na ayuson ang pagkolekta ki basura. Tas saro man yan sa nagiging kausa kang pagbaha na so mga ibang mga harong digdi nahahanod sa mga basura ninda. Kaya ito po, tig-ano mi man na dapat makolekta ki maayos sa mga basura para pag nag-abot ang baha, wala masyadong basura na pig-aanod.
Umabot naman sa 1,875 na individual ang apektado ng nangyaring pagbaha. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Anim na mag-aaral sa Albay ang naitalang nasaktan sa pagbagsak ng retractable roofing sa Peñaranda Park sa gitna ng pag-ulan noong Sabado. Kaugnay nito, nagpalabas na rin ng opisyal na pahayag ang isa sa kontraktor ng rehabilitasyon ng parke. May report si Angeline Dagta.
Anim na mag-aaral ang naitalang nasaktan sa pagbagsak ng retractable roofing sa Peñaranda Park sa gitna ng pag-ulan alas 5:50 ng hapon nitong Sabado, Agosto 30. Batay sa ulat ng Legazpi City Police Station, edad 16, 17, 18 at 21 anyos ang mga nasaktan sa insidente ng mga residente ng bayan ng Daraga at Legazpi. Agad naman silang isinugod sa pinakamalapit na ospital para sa atensyong medikal. Ilan sa kanila ay nagtamo ng seryosong sugat, habang ang iba ay isinasailalim pa rin sa obserbasyon. Kaugnay nito, nagpalabas naman ngayong araw ng official statement ang FSCO Builders na isa sa dalawang contractors ng rehabilitasyon ng parke para bigyang linaw ang insidente. Batay sa pahayag, nakatakda na sana noong linggo ang final inspection sa retractable roofing, ngunit ipinagpaliban ito dahil hindi pa available ang mga itinalagang tauhan mula sa Provincial Engineer's Office. Sa ginanap na pagpupulong kahapon kasama ang mga kinatawan mula sa Provincial Engineer's Office, DPWH 2nd District Engineering Office, DPWH Regional Office at Philippine National Police, napagkasunduan din umano na gawin ng permanente ang bubong ng entablado. Patungkol sa disenyo at technical specifications ng roofing system, ang DPWH Albay 2nd District na umano ang makakasagot bilang implementing agency. Sinagot na rin daw ng dalawang contractors ang hospital at medical expenses ng mga nasaktang mag-aaral. Patuloy din umano silang nakikipag-ugnayan sa mga pamilya ng mga ito para sa iba pang kinakailangang tulong. Para maiwasan ang mga katulad na insidente, siniguro ng pamunuan ng FSCO Builders na magdadagdag sila ng iba pang safety measures at mahigpit na makikipag-ugnayan sa iba pang ahensya para ma-reassess at mas mapalakas ang kanilang construction protocols.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Mababa raw ang tsansa na maging bagyo ang low pressure area na namataan sa loob ng Philippine Area of Responsibility ayon sa PAGASA. Short-lived La Niña, asahan naman daw ngayong Disyembre. Si Elianson sa detalye.
Dahil sa pagbuti ng lagay ng panahon ngayong araw, nagpasya si Tatay Erwin Burse ng Morokborokan, Rapu-Rapu, Albay na bumiyahe na patungong Legazpi kasama ang kanyang may bahay para makabili ng gamot ng kanilang anak na may epilepsy. Babalik naman daw sila agad sa isla pagkatapos ng kanilang sadya para hindi na maabutan pa ng masamang panahon sa gitna ng laot.
Siyempre mahirap din eh, kaya lang tinitiis namin kasi yun ang kailangan eh, hanap buhay lang yun. Pag ganitong kunyan, malakas ang hangin, yun, nagpapahinga kami. Pag mahina, daan lalaot dun sa dagat.
Ayon sa PAGASA, ang mga nararanasang pag-uulan sa rehiyon ay epekto pa rin ng habagat at ng low pressure area na huling namataan sa layong 670 kilometers silangan hilagang silangan ng Virac, Catanduanes. Mababa naman daw ang tsansa nitong maging ganap na bagyo sa loob ng 24 oras.
Sa ngayon, hindi naman natin nakikita itong LPA na dadaan sa may Bicol region. So yung epekto lang niya is yung mga ulap na dala nitong LPA, yun yung magdadala ng cloudy skies dito sa Bicol region na may scattered rain showers and thunderstorm. Starting tomorrow, hindi naman natin nakikita na or hindi na natin ina-expect itong LPA na magkakaroon ng any effect dito sa Bicol region. So generally improving ang ating weather sa susunod na araw. So itong LPA ay pwedeng malusaw na lamang habang ito ay gumagalaw paitaas or mag-continue siya sa movement niya palayo na sa ating bansa.
Inaasahan namang magiging maayos na ang lagay ng panahon simula bukas. Nagpaalala din ang PAGASA sa posibilidad ng pagkakaroon ng short-lived La Niña ngayong darating na Disyembre.
Above normal rainfall ang mga mararanasan natin, pero since ito nga ay short-lived, possibly by December to January ito na mag-start na yung onset nito, kumbaga, ay maaring pa maging mas maulan lang ng konti, pero yun nga, hindi naman natin siya nakikita na magdadagdag ng significant na rainfall.
Pinapayuhan pa rin ng publiko na ugaliing tumutok sa mga ipinapalabas nilang abiso para mas maging alerto at ligtas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Susunod, lolo patay sa pananaga ng kanyang kapatid sa Basud, Camarines Norte. At kilalanin ang Tabaqueña na kinoronahan bilang first runner-up sa Miss Grand Philippines 2025. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Patay sa pananaga ng kanyang kapatid ang isang 72 anyos na lolo sa Basud, Camarines Norte. Matagal ng alitan ng magkapatid, sinisilip na motibo sa krimen. May report si Hercules Barbacena.
Kalunos-lunos ang sinapit ng isang 72 anyos na lolo matapos na pagtatagain ng kanyang 75 anyos na kuya alas 8:20 ng umaga nitong Biyernes, Agosto 29 sa Barangay Poblacion 1, Basud, Camarines Norte. Ayon kay Police Lieutenant Maria Cecilia Tagala, dikop ng Basud MPS, bitbit ang isang bolo. Pinasok ng sospek sa paliguan ng biktima at saka pinagtataga. Nakatakbo pa ang biktima palayo sa sospek, ngunit nasawi rin.
Kasi yung biktima natin is walang saplot. So base sa investigasyon, ito ay naliligo, then galing dun sa sarili nilang bahay. Tapos parang may habulan na nangyari hanggang nakarating sila dun sa kalsada. So makikita dun sa crime scene na may mga patak ng dugo galing dun sa bahay nitong biktima.
Lumalabas din sa investigasyon na dati nang may alitan ang magkapatid.
Yun na nga, ating pinapaalala sa ating mga kababayan na iwasan ang paggamit ng dahas sa pag-aayos ng alitan. Ano? Dapat bawas ng init ng ulo. At saka hinihikayat natin na lahat ng mga bagay na mga ganito, ang hindi pagkakaintindihan, pwede namang idulog sa barangay o sa amin dito sa aming pulisya para maiwasan yung ganitong mga trahedya po, na nagaganap.
Naaresto naman kaagad ang sospek matapos ang krimen at nabawi ang ginamit niyang bolo. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya pa siya ng Basud Municipal Police Station at nahaharap sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Isang Tabakenya ang nagpatunay ng pagiging oragon ng mga Bicolano, maging sa mundo ng pageantry matapos na tanghaling first runner-up sa Miss Grand Philippines 2025. Kilalanin natin siya sa report ni May Encinares.
Margaret Magayon Briton, Miss Grand Bicolandia!
Nasungkit ng 25 anyos na si Margarette Briton ng Tabaco City ang unang pwesto sa Miss Grand Philippines 2025 na ginanap noong Agosto 24 sa Pasay City.
Margarette Briton!
Kwento niya, madalas lamang siyang nanonood ng beauty pageant sa kanilang paaralan hanggang sa naisipan niya na ring pasukin ang mundo ng pageantry. Mula sa barangay, sinubukan daw ni Briton ang pagsali sa municipal level competition hanggang sa makoronahan bilang Miss Cagsawa 2025.
I was just 16 years old and kaya ako na-triggered kasi may best friends ako noon, tatlo kami, tapos naglalakad kami sa plaza ng Tabaco City. May mga tarpaulin yung mga Miss Teen Tabac.
Tapos biglang alam mo yung feeling na parang nag-slow mo, tapos sabi ko, one day, magkakaroon din ako ng ganyan tarpaulin. Tapos yun nga, biglang nakapasok ako sa Miss Teen Karangalan, eh mas malaki yung tarpaulin namin doon. So sabi ko, I am meant to be para dito sa pageantry na to.
Dahil sa nasabing titulo, sinubukan niya na rin ang pagsali sa Miss Grand Philippines. Mas inihanda niya raw ang kanyang sarili hanggang sa maitanghal na first runner-up.
Sobrang kinailangan ng malaking pera kasi na-extend kami ng na-extend eh. So palaki ng palaki yung expenses. And aside from that, kapag nasa national level ka, hindi gaya ng nasa regional na ibibaby ka, lalaban ka na lang. Dito kailangan mo isipin yung gown mo, mga casuals mo, look mo everyday, kung paano ka makikipag-deal sa mga tao, and ano yung branding mo. Mahalaga na kilala mo yung sarili mo para mapakilala mo siya sa organization and sa press. Aside from that, yung my love of my life for almost 7 years, andun din. Tumutulong talaga siya financially, yung family ko, plus yung mga makeup artist ko, hindi sila humingi sa akin ng kahit panggas, ng car, papamasahe sa bus. Lahat parang sabi nila, ayaw na nila makadagdag sa burden ko. Kaya malaking tulong din talaga na yung mga tao sa paligid mo is may pagkukusa sila kung paano ka nila matutulungan.
Bukod sa kanyang mga mahal sa buhay, lalo na sa kanyang yumaong ama, iniaalay din niya ang kanyang tagumpay sa kanyang mga kababayan na naniniwala sa kanyang kakayahan.
Yun naman talaga yung goal ko is mabigyan ng justice yung Bicolandia, na ipakilala ulit na malakas tayo sa pageantry, which is I am very happy kasi the fact na meron tayong crown, that only means na naibalik ko yung ganong identity ng Bicol region. Kumbaga sa kotse, gasolina sila. Na pag wala sila, parang mahihirapan ako umandar, mag-move forward. Kasi madami ako napanalunan na awards, and yung dalawa doon, dahil yan sa support ng mga Bicolanos talaga. Iba yung nabibigay na support ng mga Bicolanos. It really fuels a beauty queen. Tapos nakaka-excite na lumaban and magkaroon ng magandang performance kasi inaabangan mo, ano ba yung reaction nila? Never lose hope and dream big. Yung mga akala nating mahirap, when you get there, madali na pala siya, kaya mo pala siya. And you'll never know if you'll never try talaga. So, kapag nangarap ka, lakihan mo na kasi libre lang naman siya, 'di ba?
Sa ngayon, abala ang Tabaqueña Beauty Queen sa iba't ibang guesting at bilang freelance model. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Nagtagisan ng 20 kuponan ng paddlers mula sa iba't ibang lugar sa bansa sa Ibalong Dragon Boat Race nitong weekend. Ang mga eksena at ang mga umangat sa kompetisyon, panoorin sa report ni Mel Moral.
20 koponan ng mga paddler mula sa iba't ibang lugar sa bansa ang nagtagisan ng galing sa 250 meters Ibalong Dragon Boat Race noong Sabado sa lungsod ng Legazpi. Sa kabila ng pabago-bagong panahon, tuloy sa pagsagwa ng bawat grupo gaya ng Canoe Kayak Calbayog Hibatang mula Samar na itinanghal na kampiyon sa Women's Division. Ayon sa 23 anyos na team captain ng grupo na si Jet Naciones, sulit ang kanilang naging experience dahil bukod sa kompetisyon, nakita din nila ang ganda ng lungsod.
Ang ano ko lang po maano is, especially yung kanina doon, kung umaraw man or umulan, especially ngayon na umulan kanina, hindi naman natin in-expect na may mga ganong mangyayari, di ba? So kung mga ganon, i-doble ano tayo sa mga aksidente na possibility na magkakaroon ng aksidente. So ayun lang po yung masasabi ko. So far, ang ganda ng accommodation dito and everything po.
Nakiisa rin sa naturang aktibidad ang Philippine Canoe Kayak Dragon Boat Federation na ipinagpapasalamat ang inisyatiba ng LGU Legazpi upang palakasin pa ang nasabing sport.
Actually, our first time here, so we're very glad dahil na-endorse ang Dragon Boat dito. Actually, ang Dragon Boat is matagal namin pinopromote, hindi lang po sa mga kabataan, kundi ito po ay open para po sa lahat. Meron po kami tinatawag na under 18, 24 above, and masters. Itong Dragon Boat, hindi lang Dragon Boat, mga sports sa water sports is napakagandang sports, lalo na yung Dragon Boat kasi team event, team effort. So kailangan talaga mayroong camaraderie at pagkakaisa.
Yes. Nagpapasalamat kami sa ating mayor at sa una-una kay Sir Alan na na-invite muli yung aming federasyon na Philippine Canoe Kayak Federation.
Mayor,
At salamat sa pagsuporta at sana ito ay tuloy-tuloy na na magaganap dito yearly sa Bicol. Salamat sa lahat sa sumusuporta sa sports na to at sana ay suportahan natin para sa darating na mga future na mga palaro natin is makakuha din tayo ng mga bata dito or future athlete in the future dito sa Bicol.
future Olympian.
Makapagkuha tayo ng national team in the future.
Ayon naman kay Alan Ranyola, chairman ng Tourism, Culture and Heritage at ng nasabing event, layunin ng aktibidad na mas maipakilala ang dragon boating sa mga Bicolano, gayon din na mapasigla ang turismo sa lungsod.
Siyempre, magiging busy po ang mga tourism industry business related, like ini pong mga hotel, restaurant, bar, talagang busy-busy. Even last night, I was here last night kasi may mga nag-abot na po mga bisita. Talagang nailing ko po pano-pano po ang mga restaurant digdio and even mga hotel.
Dahil nag-check ako kang mga hotel kang sarong aldaw dahil may bisita po akong maabot. Unfortunately, may mga hotel na fully booked na po. That's why I am very happy and thankful sa gabos po na mga bisita na nag-abot digdi sa syudad kang Legazpi. Ini pong Dragon Boat Race Competition, saro po ini o sa event kang Ibalong Festival 2025.
Ang Dragon Boat Racing ay unang nagsimula sa South China 2,000 taon na ang nakakaraan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Rose Bilista. Salamat!